House Speaker Martin Romualdez muling iginiit na hindi siya ang nasa likod ng signature campaign hinggil sa People's Initiative. Mariin ding itinanggi ng mambabatas na sangkot siya sa mga umano'y iligal na gawain para sa pangangalap ng mga lagda. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na hindi siya ang utak sa likod ng People's Initiative para sa Charter Change. Yan ay matapos lumabas sa isang pagdinig ng Senado ang isa niyang larawan kasama ang mga proponent ng inisyatibo. Ayon kay Speaker Romualdez, nagkaroon nga siya ng pagpupulong kasama ang mga grupong nagsusulong ng PI. Pero taliwas sa akala ng ilan, nagsilbi lang siyang facilitator at hindi orchestrator dahil nagpayo lang naman siya at hindi nanguna sa mga hakbang ng grupo. Mariin ding itinanggi ng House Leader na may kinalaman siya sa anumang unlawful activities na may kaugnayan sa People's Initiative tulad ng vote buying. Sa isang press conference, nanindigan din ang House leaders na wala rin naman talagang kahit anong kautusan sa kanila ang House Speaker ukol sa PI.
None at all. None at all. I mean, like personally, my family and I were <laughs> out of the country. Latter part of December up until the first week of January. So, <laughs> walang utos po sa amin.
Ako sa distrito ko, ni Cinco, and other districts, wala pong humingi ng pera, hindi kami nagbigay ng pera.
Para tuluyan ng mahinto ang People's Initiative, may hamon pa ang liderato ng Kamara sa Senado.
There is only one sure way to stop that People's Initiative. And this I appeal to our friends in the Senate. You pass your RBH 6 and the House of Representatives will welcome it. You transmit it to us, we will welcome it with two open arms. Version nyo na. Kayo na bahala magbalangkas kung anong version gusto nyo, anong economic provision. You pass RBH 6, the People's Initiative will be dead in the water.
Let's walk the talk. Kung seryoso kayo dyan sa RBH 6 na yan, pag-usapan na natin. Let's start the ball rolling.
Sa isang pagdinig, una na ring naglabas ng hinaing si Albay Representative Joey Salceda laban sa mga naglalagay ng malisya sa mga hakbang ng Kamara ukol sa issue.
The insinuation of the opponents of the PI is that the House leadership is behind the effort and that some of our support for this measure is malicious or motivated by self-interest. The law is very clear. It intended to be as liberal because you cannot restrict the power of the people as much as possible.
When it comes to who can initiate a people's initiative, so why impute malice in the House when it has been ideologically consistent about opening the Constitution for more foreign investment for as long as this Constitution has been in effect?
Kasabay nito, muling iginiit ng kongresista na ang isinusulong nilang pag-amyenda sa konstitusyon para lang din naman sa ating ekonomiya at sa kapakanan ng mga Pilipino.
I don't respond to no.
So you didn't give any orders po?
Ilang beses nang itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyong siya ang nasa likod ng pagpapapirma sa People's Initiative para maamyendahan ang saligang batas. Pero sa pagdinig kanina ng Senado ukol dito, inilabas ni Senadora Imee Marcos ang sinabi niyang litrato daw ng pulong umano ni Romualdez at House Appropriations Committee Chairman Representative Zaldy Co kay Noel Oñate, ang lead convenor ng grupong nangunguna sa People's Initiative.
Confirm that this is you in the picture?
Yeah, yes.
And you also confirm that it's Speaker Romualdez in the picture?
Yes.
And it is Congressman Zaldy Co in the picture?
Yes, yeah.
Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yeah, yes, that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo.
Tama po ba?
Tama po.
At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
A meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to? Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa townhouse sa Forbes Park. Malapit sa
Kanino nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng miskisino.
Ano ho yan? Dalawang townhouse na pinagdikit.
Hindi, kanino po? Kaninong lugar? Inyo? Bahay mo? Bahay mo ba?
It's a meeting place.
Attorney Abisado, please.
It's our meeting place.
No, pero sino may-ari?
Sino ang
Sino may-ari ng bahay?
si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon. So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Oo nga, oo nga.
Bihira naman.
Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker,
Pero ang sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker.
Dalawang bahay ni Speaker eh. Isa sa McKinley at isa sa, ha?
Okay. Eh, hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako na doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
Ang mga lawyer po, ang mga lawyer po, dala-dala nila yung mga papeles.
Ikaw nagdala ng papel? Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project PI. Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI?
Yeah. Kasi I sought the help of the Speaker, inamin ko naman po, natulungan kami dito sa signature gathering.
Yeah, you've said that before. Opo. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason?
I don't know, I don't,
Suzette Sumalinog, Timothy Lagundi? Kilala ninyo itong mga to?
hindi po.
Ah, okay. Kasi meron kaming mga screenshot dun sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay Speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman.
Ng Congress, yeah, that's correct, Madam Senator.
Okay. So,
Madam Chair?
Madam Chair.
Madam Chair?
yes po. Yes, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, baka kilala mo itong mga to. Andito, oh, yung mga pangalan.
Hindi,
Hindi pala ninyo kilala.
hindi ko po kilala.
Kasi, anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa lang po.
Hindi, oo, hindi ko po alam, I don't know all of the details because,
Hindi, lahat ng kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat, Attorney Red Tuason. Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya, at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba?
yes.
So, isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta?
Senator Bato, please.
Hindi ko.
Madam Chair, gusto ko lang ipa-confirm kay Mr. Oñate. Since sinabi niya kanina na he sought the help of the Speaker para makakuha ng pirma, so pumayag siya. In fact, nag-meeting kayo, di ba?
Yes.
Pumayag siya. So meaning, sinabi mo, pirma ang nasa likuran nitong People's Initiative, humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez, binigyan kayo ng tulong, ng suporta para tumakbo ang inyong People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker Romualdez is isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
Pumayag siya. So, nasa likuran na rin siya.
Pumayag si Speaker na tulungan kami kasi siya ang CEO ng Congress.
Kaya nga, gusto ko lang i-confirm sa'yo na siya rin ay kasama na, nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI. Dahil nga, tumulong siya sa inyo, di ba?
Yeah, he is helping us.
Thank you. Thank you for that. Thank you for that answer.